Bakit kadalasan napopoot ang mga tao sa hindi nagsusunod sa karaniwan? Ito ay isang tanong na nakaugat sa psikolohiya ng tao. Ipinapakita ng mga pag-aral sa sosyal na dinamika na ang mga individual na lumilihis sa mga pamantayan ng lipunan ay kadalasang nagiging target ng kritisismo at sama ng loob. Ang mga Sigma male, na namumuhay sa kanilang sariling independensya at kakayahang umasa sa sarili, ay isang halimbawa nito. Sila ay gumagalaw sa labas ng tradisyonal na hierarchy, hindi naghahangad ng kapangyarihan tulad ng isang alpha, ngunit hindi rin nagtatago sa background tulad ng isang beta. Ngunit ano nga ba ang tungkol sa mga Sigma male na nagdudulot ng pagkamuhi, lalo na sa modernong kababaihan? Maaari kaya itong dahil ang kanilang independensya ay maling naiintindihan bilang kayabangan? O baka naman ang kanilang pagiging malaya ay nakakatakot sa isang kultura na nakatuon sa patuloy na pagkumpirma at pagpansin. Ang mga lalaking ito ay tumatangging sundin ang hindi sinasabi ngunit umiral na mga patakaran sa modernong pakikipag-date at relasyon, kaya't nagiging misteryo sila na hindi makontrol o madalas ay hindi matiis ng iba. Hindi ito tungkol sa pagbibintang, kundi sa pag-unawa sa tensyon sa pagitan ng dalawang magkasalungat na puwersa, ang walang paumanhin na individualidad ng Sigma male at ang kolektibong inaasahan ng modernong lipunan. Habang tinatalakay natin ang mga dahilan ng pagkamuhi, makikita mo na hindi lang ito tungkol sa Sigma male kundi sa kung ano ang kanyang kinakatawan, isang hamon sa umiiral na kaayusan. Dahilan isa, independensya na para bang pagtanggi. Ang mga Sigma male ay labis na independyente, namumuhay ayon sa kanilang sariling mga termino nang hindi naghahanap ng pag-aproba o kumpirmasyon. Bagamat ang independensyang ito ay pundasyon ng kanilang lakas, madalas itong salungat sa inaasahan ng lipunan, lalo na sa relasyon. Sanay ang modernong kababaihan sa mga lalaking naghahanap ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng like sa social media, magagarbong pagpapakita ng pagmamahal, o patuloy na atensyon. Ang isang Sigma male, gayunpaman, ay naiba. Hindi niya kailangan ng pansariling pagpapatibay mula sa iba upang maging tiwala sa sarili. Ito ay maaring magmukhang pag-alangan o pagtanggi para sa mga kababaihang nakasanayan ang pagtutugma ng pansin sa pagmamahal. Mas malalim pa ang ugat ng sama ng loob na ito. Pinipilit ng independensya ng Sigma male ang ibang tao na harapin ang kanilang pag-asa sa kumpirmasyon mula sa iba. Nagsisilbi siyang salamin na nagpapakita ng kanilang sariling insecurities at dependency sa social na pagkilala. Para sa ilang kababaihan, ito ay nakapagpapalakas ng loob at nag-udyok sa kanila na linangin ang sariling independensya. Para sa iba, ito ay nakakaistorbo, nagdudulot ng pakiramdam ng kakulangan o pagkabigo. Ang kakayahang umasa sa sarili ng Sigma male ay binabago rin ang tradisyonal na dynamics ng relasyon. Hindi siya naghahanap ng taong makakakumpleto sa kanya kundi ng kaparehong independyenteng partner. Ito ay nag-iwan ng kaunting puwang para sa manipulasyon o laro sa emosyon, na nakaka-frustrate sa mga umaasa sa ganitong taktika upang panatilihin ang kontrol.
Sa isang mundo na nakabatay sa interdependensya, ang independensya ng Sigma male ay hindi lang iba, ito ay rebolusyonario. At gaya na ipinapakita ng kasaysayan, ang mga rebolusyon ay kadalasang nagdudulot ng pagtutol. Dahilan dalawa, pagiging emosyonal na malayo na para bang walang pakialam. Ang mga Sigma male ay bihasa sa kontrol sa kanilang emosyon. Hindi sila nagre-react ng padalos-dalos, hindi ipinapakita ang kanilang damdamin ng hayagan, at hindi hinahayaan na maapektuhan ang kanilang paghuhusga ng emosyon. Bagamat ang ganitong stoic na pamamaraan ay isang lakas, madalas itong maling naiintindihan bilang kawalan ng pakialam. Sanay ang maraming kababaihan sa mga lalaking emosyonal o tumutugon sa kanilang damdamin. Ngunit ang isang Sigma male ay hindi pasok sa ganitong hulma. Ang kanyang pagiging malayo sa emosyon ay hindi dahil sa kawalan ng damdamin, ito ay dahil inuna niya ang kapayapaan ng isip kaysa sa labis na drama. Hindi siya madaling mapapahila sa walang kabuluhang argumento o mag-overreact sa maliliit na bagay. Ang ganitong katatagan ay parang superpower, ngunit maaari rin itong maging sanhi ng pagkabigo para sa mga kababaihang naghahanap ng emosyonal na reciprocity. Ang distansyang emosyonal na ito ay nagpapahirap rin sa manipulasyon. Hindi siya natitinag ng emosyonal na panghihingi o guilt tactics na kadalasang ginagamit sa relasyon. Para sa mga kababaihang umaasa sa emosyonal na leverage, ito ay parang tumatama sa pader. Ngunit ang mas malalim na dahilan kung bakit nagdudulot ito ng sama ng loob ay dahil sinisira nito ang tradisyonal na narrative ng relasyon, kung saan inaasahan ang emosyonal na interdependence. Ang kakayahan ng Sigma male na mapanatili ang sariling emosyonal na autonomiya ay hamon sa ganitong dynamics, na nagdudulot sa ilang kababaihan ng pakiramdam na undervalue o exclusion. Sa huli, ang distansyang ito ay hindi tungkol sa pagtanggi sa iba kundi sa proteksyon sa sarili, isang hangganan na tinitiyak na nananatiling totoo ang Sigma male sa kanyang prinsipyo. Dahilan tatlo, pagtangging sumunod sa panlipunang norm. Ang lipunan ay umuunlad dahil sa pagsunod. Mula sa karera hanggang sa relasyon, may mga hindi sinasabi ngunit umiiral na patakaran at inaasahan na dapat sundin ng lahat. Ngunit ang mga Sigma male ay ganap na tumatanggi sa mga ito. Hindi sila umakyat sa corporate ladder para sa status, hindi sumusunod sa uso sa pakikipag-date, at hindi nagpapadala sa pressure ng lipunan. Ang pagtangging sumunod sa norm ay naglalagay sa kanila bilang outliers, at ang mga outlier ay kadalasang target ng kritisismo. Lalo na sa modernong kababaihan, maaaring maging nakakabahala ang ganitong nonconformity. Sa relasyon, maraming kababaihan ang may inaasahan sa lalaki: magarbong romantikong kilos, palaging komunikasyon, pagsunod sa tradisyonal na roles. Ang Sigma male ay hindi sumusunod sa mga patakarang ito. Dumadating siya ng tapat at walang pretensyon, na maaaring nakakaaliw ngunit nakakaistorbo rin. Ang pagtanggi sa panlipunang norm ay umaabot rin sa modernong pakikipag-date. Ang mga Sigma male ay nagnanavigate sa relasyon sa kanilang sariling paraan, hinahamon ang mga inaasahan at nagdudulot ng tensyon sa mga umaasa sa tradisyonal na script.
Bakit madalas misunderstood at napoputan ang mga Sigma male? Ang mga Sigma male ay hindi nakikipaglaro sa isip ng iba o gumagawa ng mga performative acts para lang humanga ang iba. Pinapahalagahan nila ang lalim at substansya kaysa sa mababaw na koneksyon. Para sa mga kababaihan na sanay sa sayaw ng modernong relasyon, maaaring pakiramdam nila ay isang pagtanggi ang ganitong pag-uugali. Ngunit ang discomfort ay higit pa sa pakikipag-date. Ang non-conformity ng Sigma male ay hinahamon ang kabuuang balangkas ng modernong lipunan. Pinagtatanong niya ang mga normang tinatanggap ng iba ng walang malalim na pag-isip, kaya't nagiging disruptive force siya sa mundong pinahahalagahan ang predictable na mga kilos. Para sa ilang kababaihan, nakaka-inspire ang ganitong hamon. Para sa iba, nakaka-frustrate, isang paalala ng limitasyong tinanggap nila sa kanilang sariling buhay. Dahilan apat, walang paumanhin na pagtutok sa personal na layunin. Ang mga Sigma male ay may layunin na lampas sa tradisyonal na ambisyon. Inuna nila ang kanilang personal goals at inner growth kaysa sa societal expectations o external validation. Bagamat ang focus na ito ay ginagawa silang epektibo at self-reliant, maaari rin itong magdulot ng tensyon sa relasyon, lalo na sa modernong kababaihan na sanay sa tradisyonal na balance ng priorities. Para sa isang Sigma male, ang kanyang misyon ang nauna. Hindi ito nangangahulugang hindi siya kayang magmahal o kumonekta, ngunit ang kanyang relasyon ay dapat na umaayon sa kanyang mas mataas na layunin. Hindi siya interesado sa pagsasakripisyo ng kanyang goals para sa panandaliang kasiyahan o pag-apruba ng lipunan. Ang ganitong antas ng commitment ay maaaring maging inspirasyon ngunit maaari ring maging dahilan ng pagka-alienate. Maraming modernong kababaihan ang sanay na maging sentro sa relasyon. Kapag inuna ng Sigma male ang kanyang misyon kaysa sa tradisyonal na romantikong kilos, maaaring pakiramdam nila ay napapabayaan o walang pakialam. Ngunit hindi ito dahil sa kakulangan ng pagmamahal, ito ay tungkol sa pagiging totoo sa sarili. Ang sama ng loob ay madalas nagmumula sa realization na hindi nila makokontrol o mababago ang kanyang focus. Ang Sigma male ay hindi naghahanap ng taong kailangang isalba o magsalba sa kanya. Pinahahalagahan niya ang mutual respect at independensya, at binabago ang tradisyonal na dynamics ng dependency. Sa huli, ang walang paumanhin na pagtutok niya ay paalala na ang tunay na fulfillment ay nagmumula sa loob, hindi sa iba, isang leksyon na empowering ngunit maaaring maging hindi comfortable sa mga taong nakabase ang identity sa external validation. Dahilan lima, matapat na katotohanan na hinahamon ang comfort zone. Kung may isang bagay na ayaw ikompromiso ng Sigma male, ito ay ang pagiging authentic. Namumuhay siya ayon sa kanyang prinsipyo at sinasabi ang kanyang katotohanan, kahit na ito ay hindi popular o hindi comfortable. Bagamat ang brutal honesty na ito ay isa sa kanilang pinakamalaking lakas, ito rin ay nagdudulot ng tensyon, lalo na sa mga kababaihan na sanay sa mas diplomatic na pakikipag-ugnayan. Hindi sila nagtatakip ng salita o sumusunod sa societal scripts. Sinasabi nila ang ibig nilang sabihin at ibig sabihin nila ang sinasabi nila. Para sa mga kababaihang pinahahalagahan ang authenticity, ito ay nakaka-refresh. Para sa iba, maaaring pakiramdam nila ay matalim o kahit hostile.
Hinahamon ng katotohanang ito ang comfort zone, pinipilit ang iba na harapin ang mga katotohanan na mas gusto nilang iwasan. Sa relasyon, hindi nakikipaglaro ang Sigma male sa emotional manipulation o false narratives. Tinatawag niya ang mga bagay kung ano talaga sila, hindi ayon sa gusto ng iba. Ngunit ang ugaling ito ay higit pa sa relasyon. Ang commitment ng Sigma male sa katotohanan ay madalas sumasalungat sa societal norms, kung saan minsan ang pagiging polite ay inuuna kaysa sa pagiging sincere. Ang pagtanggi niyang ikompromiso ang kanyang values ay nagiging dahilan kung bakit siya polarizing, hinahangaan ng iba, napoputan ng iba. Sa huli, ang katotohanan na ito ay hindi tungkol sa pagiging superior, ito ay tungkol sa pamumuhay ng totoo sa sarili. Para sa mga pinahahalagahan ang growth at self-awareness, ito ay regalo. Para sa mga ayaw ng pagbabago, ito ay banta. Dito nagmumula ang parehong pagkamuhi at paghanga sa Sigma male, isang salamin na nagpapakita ng discomfort at potential sa loob natin. Ang tensyon sa pagitan ng Sigma males at modernong kababaihan ay hindi simpleng galit. Isa itong clash ng values, perspectives, at expectations. Kinakatawan ng Sigma male ang bihirang bagay sa mundong ngayon, independensya, authenticity, at hindi matitinag na commitment sa kanilang prinsipyo. Para sa mga nakakaintindi nito, sila ay inspirasyon. Para sa iba, sila ay refleksyon ng hindi komportableng katotohanan tungkol sa societal norms at personal insecurities. Ang hindi pagkagusto ay hindi dahil sa aksyon ng Sigma male kundi dahil sa disruption na dulot nila sa mundong nakabase sa conformity at predictable roles. Hinahamon nila ang status quo, hindi sa malakas na rebellion, kundi sa tahimik na pagtanggi. Kaya sila parehong misteryoso at misunderstood. Ang tanong ay, ang frustration ba na dulot nila ay palatandaan ng mas malalim na bagay? Marahil ang kanilang pamumuhay ay hindi lang hamon sa iba kundi imbitasyon para rethink ang sariling paniniwala tungkol sa independensya, relasyon, at self-worth. Kung nakaramdam ka man ng pagkahumaling o pagkabigo sa isang Sigma male, itanong mo sa sarili, ito ba ay dahil tinatakot nila ang worldview mo o dahil hinihikayat ka nilang lumago? Minsan, ang mga katangian na ayaw natin sa iba ay ang mga kailangan nating linangin sa ating sarili.